Samantala, patuloy ang pagpapaigting ng Oplan Kontra Baha ng Administrasyong Marcos. Yan ang umarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Angela Babad.
Kaya nga, itong Oplan Kontra Baha, ito ang ginagawa natin. Kasi ito, kahit na wala tayong gagawing bagong struktura, epektibo to, lalo na dito sa Greater Metro Manila area. Kasi ang problema ng Greater Metro Manila area, eh barado ang ating mga daluyan ng tubig.
Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na solusyonan ang pagbaha, ininspeksyon ng Metro Manila Development Authority at Department of Public Works and Highways ang rehabilitasyon ng Tartar Creek sa Las Piñas City, katuwang si Mayor April Aguilar.
Kita nyo naman po yung difference ng before and after. Kung pababayaan po natin itong mga esteros at creek na ito, ay talaga po magdudulot ng pagbaha.
Bukod sa paglilinis ng mga estero, binisita rin ng MMDA kasama si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ang Paco Pumping Station, kung saan nasira ang floodgate noong kasagsagan ng Bagyong Uwan. Target na matapos sa loob ng 2 linggo ang paglalagay ng stop log sa estasyon upang pansamantalang maibsan ang pagbaha. Samantala, inaasahang matatapos ang ganap na pagkukumpuni ng nasirang floodgate sa March 2026. Ang lahat ng hakbang na ito ay parte ng pangmalawakan at pangmatagalang Oplan Kontra Baha ng pamahalaan.
This will not be a one-time program. Ang gusto po ng Pangulo, yearly na ito. Every dry season, ibig sabihin, amihan time all the way until the next rainy season, which is typically 8 to 9 months in the year, eh, naggaganito tayo. No, tuloy-tuloy yan.
Ang proyektong ito ay dagdag na hakbang sa flood control projects na layuning tuluyan ng maibsan ang pagbaha sa bansa. Ako si Angela Babad ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.